Yero, mga idol. Dami na natin nabili dito sa Marabulig. Inom lang tayo tubig, mga idol. Dito tayo, mga idol, sa research. Magka-classify na tayo. Oras kung gumagana.
Basag naman kasi.
Eh, kuwan mo ako. Tinatanggal natin yung mga gulong, mga idol. Para pwede siyang maging bakal. Yan.
We, di nga.
Ay, classify, plastic, plastic, mga idol. Taglakon, idol. Ha? Kahit magpadawat ako. Cute lang ata. Plastic manang! Tawanin. Sibak. Lata.
Bakal, yero. Bakal.
17.
17. Kaya na?
Sige, sige.
Kasalong nga, may vlog nga eh. Op. 35. So.
Ah, talaga.
685.
Sana all. Sana all.
Sa Sillawit naman tayo, mga idol. Andito yung sa Mabini, yung junk shop kong pangkalakal. Ito sa Sillawit. Dito na tayo sa junk shop Sillawit, mga idol. Bebenta natin ng bote dito. Dito lang tayo sa labas kasi may nagkukuwan sa kuwan, loob. May naghahakot. Hintayin lang natin yung magbibilang. Yan na ni boss ang bote natin, mga idol. Shout out ko, boss. Wala yung mga tao niya. Si boss na ang nagbibilang. Tulungan natin si boss para mabilis, mga idol. At mag-aalas 3 na pala. Ipatawad mo. 87? 32. Ayan, pa yung isa na kida.
Dua nga itlog. 5, 10, 15, 20 nga ketchup. Hindi 2, 4, 6, inim nga bunso. Yung mga Red Horse tsaka San Mig sa tindahan, mga idol. Ito, 6, 6, 8, 25. 8, 78, dalawa. UFC, 20, bunso, 6.
Sana all.
5.
Sana all.
1, 2, 3, 4, 5. 5. 5, 3, 7. 3, 7, 1.